four hundred ninety-nine thousand lang, meron ka ng franchise ng House of Guillas. Dating jeepney driver na ngayon ay may-ari na ng napakagandang restaurant dito sa San Juan, Batangas. Binisita natin ang House of Guillas na siya namang pinagkakaguluhan dito dahil sa napakasasarap nilang pagkain at syempre, unli to mga boss. Tara, so nakikita nyo naman dito, eat all you can everyday sa halagang four hundred ninety-nine pesos. Unli ka na, unli wings, unli pasta, waffle, garlic bread, and milk tea sa halagang four hundred ninety-nine pesos. Unlimited na yan mga boss. At syempre, ito pa, ang isa pa nilang promo dito sa House of Guillas. For only two hundred ninety-nine pesos, only rice, only wings, only drinks. Kaya naman talagang pinagkakaguluhan yan dito sa San Juan, Batangas. Pero syempre, tingnan natin ang aesthetic ng kanilang restaurant kung gaano nga ba talaga ito kaganda. At pagpasok nyo pa lang, bubungad na sa inyo itong napakagandang artwork na ito. Ayan, dito pwede kayo mag-chill-chill mag habang kinakain ninyo yung unli wings para sa mga walang kabusugan dyan, mga <laughs> boss. Makikita nyo naman banda rito sa area na to ang napakagandang ambience, di ba? Very relaxing, very cozy. Bukod sa napakamura ng pagkain, napakasasarap pa ng pagkain nila dito. Best selling, ang pinaka nire-recommenda ko sa inyo dito mga boss is yung chicken wings nila na salted egg. And anything about salted egg kasi isa sila sa mga nag-pioneer ng salted egg na recipe dito sa Pilipinas. So dito nga pala, sa area na to, nandito ang kanilang bar area. Ayan, nandyan si Boss Joey Gire na inabutan natin na nagbabantay. Hindi lang basta pagkain ang ino-offer nila dito. Nag-o-offer din sila ng mga specialty coffee. At higit sa lahat, yung healthy na kape na nakilala na natin, yung Organo Gold na coffee. Available din po yan dito sa House of Guillas. Dito, ayan, group of uh, ten, group of twelve people, group of six. Makakakain na kayo dyan. And then, of course, ayan, meron po silang second floor. Kung gusto ninyo ng private event, pwede rin po kayong mag-rent dito. At ngayon, i-interview na nga natin si Boss. Ilang branches na ang House of Guillas, Boss?
Meron na po tayong pito. Sa Tiaong Quezon, San Juan Batangas, Santo Tomas Batangas, Quezon City, meron po tayo sa Roosevelt, then meron din po tayo sa Mataas na Kahoy.
Makakasama na nga natin ngayon si Boss Joey Gire, ang may-ari ng House of Guillas. Alam nyo ba na dati lang itong jeepney driver, ngayon ay meron ng napakagandang restaurant dito sa San Juan, Batangas. Ano yung mga favorite na kinakain ng mga taga rito sa House of Guillas?
Salted egg chicken.
Salted egg chicken.
Opo. At tayo po ay may mga drinks din. Meron tayong caramel macchiato, meron tayong frap. Yun po yung kanilang binabalik-balikan po dito.
Ano pa ang mga paninda dito sa House of Guillas, Boss?
Meron kaming masarap na longganisa, masarap na tapa. Pag natikman nila yung pagkain namin, sure ako, babalik at babalik po sila dito sa House of Guillas.
So sa lahat naghahanap ng restaurant business dyan na subok na sa buong Pilipinas, open na ang House of Guillas for franchising. At syempre, kung kayo po ay interesado talaga sa food business, isa ito sa pinakamagandang magiging option ninyo ha, ang House of Guillas. For more inquiries, kontakin nyo na yung cellphone number na nakikita nyo sa baba ng ating screen. Pwede na kayong tumawag at diretsong sasagutin po kayo ni Boss Joey Gire.
Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga boss and God bless sa inyo lahat.